Tikim natin. Ay, sorry. Gusto mo pa?
Ma'am Sabrina, okay na po ang dinner.
Hindi ako gutom. Ayokong kumain. Just leave me alone! Adi, bulaga. Sige, pakita nga natin kay Daddy na kaya mo na maglakad. Tara, tara.
Talaga?
Kaya mo na. Tara. 1, 2, sige na.
Lakad? Ay, wow! Wow!
Oh my God, nakita mo yun? Naglalakad na si Adi! <laughs> Oh!
Saan ba yung telepono ko? Kaya mag-videoan ko to.
Oh! Hirap na siya, oh.
Oh! Ay, ay, ay!
Yan, oh, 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 ayan.
Video! Let me see, let me see.
Oh, yeah.
Wow!
Oh, at least naman nakakatayo na siya.
<laughs> Let me see.
<laughs> Wow, I'm so proud of you, baby.
Wow! Galing, nakakatayo na.
Oh, diba? Dati na nahuhulog pa siya eh.
Ah, no, no, no.
<laughs> Oh, yan, oh.
Halika nga, halika.
So proud of you, baby Adi.
Galing-galing mo talaga. I'm so proud of you, baby. Huh? Sab, thank you, ah.
Oh.
Maraming salamat dahil nandiyan ka. Dahil sa mata ni Adi, kumpleto ang pamilya natin.
Ako nga dapat mag-thank you eh. Kasi hinayaan mo ako na maging mommy ng anak mo. But I would be happier if you let me be your wife. I thought we were a family. Nangako ka sa akin. Magiging masayang pamilya tayo. Pero bakit parang pakiramdam ko, iniwan niyo na ako sa ere? It's bad enough na nalalamig kayo sa akin. Tapos ngayon, nilalayo niyo si Adi.
Ako ang kinikilalang mama ni Adi. Asawa mo ako, Justin. Hindi ako magpapatalo kay Andrea.